parts ko na ito guys baka mula ng Dubai lahat yapak pa mo ha ha patos kaya tayo ang gang char sure. sakit sa talampakan eh Tuyo-tuyo hmm. ano tuyo naman yung pato. ano masakit sa talampakan. <laughs> Ayan, yapak. Ano ba yan bayan guys bakit biglang umulan? maghapon kaya pumasok na sa loob baha. Kaya pinauwi na lahat ang mga tao. Bye-bye for now, guys.